Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.
Alright, welcome po muli mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ TV51. Pag-usapan po natin mga kababayan, ito po ang naging reaksyon po ni Senate President Francis Chiz Escudero tungkol nga po sa ginawang pahayag na ito ni VP Sara, kung saan nga po ito po ay nag-press conference at kung ano-ano po ang kanyang pinagsabi doon. Na sinabi nga daw po niya ay ipahuhukay niya po ang bangkay, ang mga labi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at ito po ay ipatatapon niya sa West Philippine Sea. At ito daw pong si Bongbong Marcos ay puputulan niya daw po ng ulo. Ibang klase rin ng mga takbo ng isipan nitong si Sara Duterte, mga kababayan. Ito po, pakinggan po natin ang naging pahayag ni Senate President Francis Escudero, mga kababayan.
Hindi nararapat o unbecoming para sa ikalawang pinakamataas na opisyal ng Pilipinas na patamaan ng maanghang na salita si Pangulong Bongbong Marcos. Yan ang reaksyon ni Senate President Francis Escudero sa ipinatawag na pulong balitaan ni Vice President Sara Duterte kung saan pinuna nito ang pamumuno sa bansa ni Pangulong Marcos. Matatandaang sinabi rin ni Duterte na minsan niyang naisipan ng masama ang Pangulo tulad ng pagpugot dito at pagtapon sa bangkay ng kanyang ama na si dating Pangulo Ferdinand Marcos Sr. sa West Philippine Sea.
Yung ilan doon ay opinion niya at ginagalang ko, subalit yung ibang mga binitiwan niyang salita, medyo unbecoming sa kanya bilang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Kabilang na yung binanggit mo, kabilang na yung pagpugot ng ulo ng Pangulo, <laughs> medyo hindi yun na nababagay, ika nga, sa isang napakataas na opisyal ng ating bansa.
Kasabay nito, iginiit ni Escudero na hindi tama na sabihin ni Vice President Sara Duterte na hindi napapamunuan ng maayos ang bansa. Sa katunayan ay sinabi ni Escudero na patuloy ang paglago ng ating ekonomiya sa ilalim ng liderato ni Pangulong Marcos.
Pinangungunahan ng maayos tayo ng Pangulo at makikita mo yan sa takbo ng ating ekonomiya. Kung saan mababa na, bumaba na ang ating inflation at maganda ang ating growth rate. At sa aking pananaw, yung mga binitiwang salita ni Vice President Sara ay hindi naman siguro makaka-apekto dito. Kung may epekto man yan, ang epekto po niyan ay sa tanggapan mismo ng ikalawang Pangulo.
Ang tinig ni Senate President Francis Escudero.
O yan nga po, mga mahal na kababayan. Sinuplak, binara ni Senator Francis Escudero, ito pong si VP Sara. Akalain niyo ba naman mga kababayan, Naturingan pa naman na si Sara Duterte ay isa sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno, namumuno. Pagkatapos ay maririnig mo sa kanya yung ganyang klaseng mga statement, yung ganyang klaseng mga pananalita na tila bagay parang hindi pinag-isipan. Oh. Parang wala na talaga sa katinuan. Alam niyo po mga kababayan, ang dami po talagang nagalit dito sa ginawang ito ni Sara Duterte. Ang dami pong nag-react dito. Mga iba't ibang mga politiko talagang nagpahayag din sila ng kanilang di pagsang-ayon sa ginawang ito ni Sara Duterte. Kaya nga maging itong si Senator Pimentel ay kumbaga sa ano, nag-alala sa ano ni Sara Duterte. Oh, kaya nga para bang pinapayuhan niya ito na dapat ito po si Sara Duterte, mga kababayan, dapat po ito ay meron laging nakakausap daw ng kanyang mga mahal sa buhay, ng kanyang pamilya, para meron siyang pagsabihan ng kanyang sama ng loob, ng kanyang mga iniisip. At kailangan itong magpatingin sa isang dalubhasang doktor, isang psychiatrist. Dahil nangangamba po itong si Senator Pimentel kay Sara Duterte dahil sa mga ikinikilos at mga pananalita nito, nakakaiba. Hindi normal, mga kababayan. Pagkatapos si Congressman Dan Fernandez ay nagpahayag din ukol dito sa ginawa ni Sara na ipahuhukay nga daw niya itong labi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ayon nga po sa kanya, hindi po maikakaila na ito pong si Ferdinand Marcos Sr. ay malaki ang nagawa sa ating bansang Pilipinas. Malaki ang mga proyektong, marami mga proyektong ipinagawa nito na hanggang ngayon po ay pinapakinabangan nito ng mga Pilipino. Tapos ganun-ganon na lang na ipahuhukay mo at ipatatapon sa West Philippine Sea. Ito po mga kababayan, pakinggan naman po natin at panoorin ang naging pahayag din po ni Dan Fernandez tungkol po sa ginawang ito ni Sara Duterte.
Alam nyo, kahit pagbalik-baliktad din natin ang mundo, yung ating pong former president, si Ferdinand Marcos Sr., malaki po nagawa niya sa bansang Pilipinas. Kahit sabihin na natin na inakusahan siya na diktador at napatalsik siya ng ating pong mga kababayan. Pero at the end of the day, we have to accept that he made a lot of things for the Filipino people. At yung pong pagsasabi na huhukayin siya at <laughs> itatapon sa West Philippine Sea, medyo parang sa mga nagmamahal, no, lalo na yung mga Marcos loyalists, no, na nakita natin na talagang pinaglalaban yung ating pong dating Pangulo, napakasakit po nun. And we have to be careful with our statements, no? Kasi hahabulin at hahabulin tayo ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pong dating Pangulo, si Rodrigo Roa Duterte, ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon. We hope that this will not happen to the Vice President. But definitely, somebody might file a case against her. At nobody can prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong Vice President.
Oh.
Masakit po yung mga ganitong klaseng salita na hindi naman po dapat nasabihin na nanggaling sa isang opisyal ng ating bansa.
O yan po mga kababayan. Eh talagang kahit sino pong mga politiko at kahit sino Pilipino mga kababayan, talagang hindi po natin maitatanggi at hindi ito makakaila sa kasaysayan ng Pilipinas na ito pong si former President Marcos Sr. ay talagang malaki po ang naiambag nito sa Pilipinas. Noong panahon po kasi ni Ferdinand Marcos Sr. mga kababayan, talagang pangalawa po tayo sa pinakamayaman na bansa. Pumapangalawa po tayo sa Japan. O, noong kapanahunan niya, ang dami mga proyektong naipagawa na talaga naman ay hanggang ngayon, pinapakinabangan ito ng mga kababayan nating mga Pilipino. Tapos gusto ni Sara bastusin. Walang respeto. Ipahuhukay niya. Alam naman po natin mga kababayan na ito po ay kultura nating mga Pilipino na ang isang namayapa na kapag ito ay nailibing na, ay binibigyan natin ito ng paggalang, pagrespeto. Ganito tayo mga Pilipino, tapos babalahurahin lang nito si Sara Duterte. Kaya nga dapat talagang si Sara Duterte mga kababayan ay talagang magpatingin talaga ito dahil talagang matindi na ang tama ng pag-iisip ni Sara Duterte mga kababayan. O hanggang dito na lang po muna tayo mga kababayan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag pong kalimutan i-click ang notification bell para po maging updated po kayo sa ating po mga video dito po sa Nards TV 51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.